Magluto na pud ta og atong sudan para naa tay sudan pamahaw, paniudto ug panihapon. Nagmarinate pala ako ng manok kagabi ba, guys. Tapos, ang gitimpla nako, gibutangan nako siya og toyo, ah, ketchup, suka konti, tapos nilagyan, nilagyan ko na siyang bawang, durog-durog yung bawang. Pagkatapos naglagay ako ng asukal konti. Tapos wala man ko'y kalamansi, may natira man ako na limon doon na maliit lang. Mo'y gi, gi, gipugwa nako, may ako gikuan. Tapos marinate nako kagabi. Karon ako na siyang gikuan. Yang gihimo nako mga kalula, ako siya siyang gipahubsan sa iyahang sauce. Wa ko magamit og mantika na ginamit nako ning gamay nga kawali. Wala ko magamit og mantika na, di ba? Hmm. Mo ni siya ang ah, na, nahiwi na niya akong kawali. Uh, mao ni siya ang resulta. Hmm. Gipahubsan nako siya ang sauce. Hmm, wala ko magamit og mantika. Kay karon kay nagtipid man ko sa hugasan, gibutang nako siya diri sa isang Tupperware. Oh, ayan. Ito na yan siya. Oh, ayan. Yan na siya. Yan na siya. Yan, yan. Okay, yan, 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 yan. <laughs> Tapos niyan, tanggalin ko na itong kawaling maliit, kaya nasunog na, oh, nasunog na. Tapos, ipalit na ko ning kawaling. Hindi ko na ito hugasan. Ito, may mantika pa kunti. Hindi ko na tinapon kay sayang man. Sayang man siya. Pahinaan ko to. Ay ko sanang gumamit mantika. Oh, may mantika pa kunti. Tanggalin na lang natin to. Pero di ko to hugasan. Di ko lang to hugasan. Tanggalin ko lang to mantika. Magamit pa to. Magamit pa tong mantika. Use only. Use oil. Nilagyan ko din ito ng paminta. Kunti. So, ngayon, tipid sa plato, tipid sa hugasan, oh. Ayan, manok, chicken. Ibalik ko na siya dito. Medyo mainit-init na siguro. Okay, lagay ko na siya dito. Tipid sa hugasan, oh. Dito ko na lang nilagay. Pasensya na. Ayan. Balik ko na siya dito.
Oh. Pero luto na to mga guys ha. Luto na to. Ha? Galing sa marinate na Tupperware, marinate ko, pinatuyo ko siya. Parang inihaw style ba? Parang inihaw. Ayan. Ah, hindi na ako naglagay ng mantika, di ba? Ayan. Ah, di ba? Ah. Ayan. Ah. Ayan mga guys, oh. Ah, di ba? Ayan. Ayan ang aking recipe. Ah, sa akin lang yan ha. Kay Lola Linda ang recipe. At katapos niyan, ito yung sauce, oh. Ayan. Ito yung sauce. Oh, ilagay ko dito sa kawali. Ayan. Diba? Ayan siya. Oh. Ayan ang aking recipe. Manok na, anong tawag ba nito? Manok na, hmm, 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 hindi ko alam. Kayo na magdesisyon kung anong, anong recipe to. Basta sa akin, di ganyan ko lang, luto ko lang na may ulam ako. Ayan. Ah, manok na, anong tawag? Kayo na nga magsabi kung anong tawag nito. Basta sa akin lang to ng recipe. Hmm, na. Maingay ng aking mga pusa. Hihingi na daw sila ng pagkain. Ayaw na lang ng cat food. Dito na naman sila sa chicken. Ay, paborito sa, paborito to sa aking mga alaga. <clears throat> Ayan, no? Uh, Pakuluin ko lang yan siya mga kalula. Tapos, uh, medyo malambot-lambot. Tanggalin ko na. Mm. Maingay na. Kakain na daw siya. <coughs> Yan. Takpan ko lang konti. Takpan ko saglit. Tingnan mo yung kawali ko na maliit. Oh. <laughs> Dito ko pinatunaw ang manok. Tapos, parang inihaw. Pagkatapos, nilagyan ko pala ng sauce. Oh, di ba? Oh, dobleng trabaho. Sige lang, basta gusto ko lang talaga guys ng ganito. Sa akin lang to ng recipe. Yan. Ang tawag ko nito, chicken marinade. Yan na lang, chicken marinade. Recipe ni Lola Linda. Mm. Oh. Diba? Baliktarin natin. Babaliktarin natin. Kumukulo na. Malakas kasi ang apoy. Pero medyo na ano na to. Pag medyo Ano na yung sauce, papatayin ko na. Tapos ready na ang pagkakain ko ng almusal. Itira ko to tanghali at saka hapunan. O, diba? Hmm, sapat. Kanina, yung nag-ihaw-ihaw pa ako sa kawali, tinikman ko yung isang, ano, okay lang ang timpla, masarap. Lalo na ang sarap nito ngayon. Mm, kasi buong gabi ito nakababad. So ngayon, ito na. Yan. Pagkatapos niyan, okay na. Hmm. Diba? Yan ang aking recipe. Manok na marinate ni Lola Linda. O, diba? Ano? Oh, yung mingming ko, kakain na daw siya. Konti na lang. Tiis-tiis na lang. Okay, takpan ko muna. Tapos pagbalik ko mamaya, maglinis-linis mga kasadlayan na ako maglinis-linis. Pagbalik ko mamaya, luto na yan. Tapos kakain ako, di ba? Okay. I love you. Ah.